Wow!
Happy Valentine's!
Wow!
Yo, what's up mga pale? Kamusta ka? Tara, samahan mo ako sa ganap-ganap natin ngayong araw. For today's video nga pala mga pale, gusto kong isurprise si Mrs. ng kaunti lang para man lang malaman niya na na-appreciate ko siya. Alam nyo ba, simula nung nagkakilala kami, hindi ko siya nabibigyan ng flowers or ng kahit ano kapag Valentine's. Hindi naman sa pagiging kuripot or hindi naman sa pagtitipid, pero syempre, yun kasi ang nakasanayan ko eh. Hindi ako nagbibigay ng regalo kapag Valentine's. Pinapadaan ko nga lang pala to na parang wala lang. Kaya naman si Mrs., nasanay na siya na kapag dumadaan ng Valentine's, wala kaming selebrasyon, hindi kami kakain sa labas, hindi kami maggagala kung saan-saan. Basta nasa bahay lang kami. Normal lang, yung parang wala lang. Basta matutulog lang kami. Kaya ngayon, ipapakita ko sa kanya na na-appreciate ko siya sa lahat ng mga ginagawa niya. Sa pag-aalaga niya sa akin, sa pag-aalaga niya kay Baby Suyin. Kung nagtataka kayo mga pale kung bakit ang tagal ng biyahe natin, malayo kasi kami sa palengke. At ayun na nga, nandito na tayo mga pale. Tumitingin-tingin lang muna ako kung ano bang pwede kay Mrs. Bawal kasi siya ng maraming chocolate eh, kasi medyo mataas ang sugar niya. Pipili lang tayo na may mga flowers, tapos may teddy bear na maliit. Kasi hindi naman siya mahilig talaga sa mga teddy bear eh, pero pagka yung mga cute size, nagugustuhan niya. Ayan o, nag-ikot-ikot muna tayo, nag-canvas muna tayo dahil may uunahin pa tayong puntahan bago tayo bumili. Kaya tiningnan ko muna kung ano pwede nating bilhin. Bago nga pala tayo bumili niyan, pumunta muna tayo ng Mercury Drug para bumili ng gamot ni baby. Siyempre, kailangan unahin muna natin yung anak natin bago ang lahat, di ba? Ayan o, sa Mercury Drug, baka naman, isang buwang supply ng gamot. At pagkatapos ko nga pala bumili ng gamot, mga pale, dumiretso na ako dito sa gym. Ang alam kasi ni Mrs. kaya ako umalis ng bahay, eh magpupunta ako ng gym. Kaya naman kailangan may papakita tayo na ginagawa natin kasi alam nyo naman ng mga babae, mabilis makatunog, malalaman niya agad na may gagawin akong hindi ka nais-nais. Sa pagmamadali ko nga pala mga pale, nakalimutan kong kumain bago ko mag-gym. At sobrang init pa naman, alas 12 na ng tanghali yan mga pale, pero hindi pa rin ako kumakain. Kaya naman, huwag niyong gagayahin yung mga ganyan pale ah. Pag mag-gym kayo, kailangan 30 minutes bago kayo mag-gym, kumain muna kayo. Pero syempre, depende pa rin yan sa kakainin nyo. Kailangan magbo-boost yung energy nyo sa mga kakainin nyo. Kailangan mga healthy foods mga pale ah. Huwag na huwag nyo kakalimutan. Ayan, flex muna tayo ng kauntian lamang. Pero hindi ko naman natapos ang program ko mga pale kasi mahina talaga ako sa init. Ayan oh, kita nyo.
Nahihilo ko sa part na yan mga pale, pero kailangan pa rin natin ituloy ang pagbubuhat natin kasi sayang naman ang punta natin, sayang ang effort natin. Kaya kayo, kung mag-gym kayo, kailangan baguhin nyo na rin yung lifestyle nyo. Huwag kayong masyadong palainom, huwag kayong masyadong kain ng kain ng mga unhealthy foods kasi wala lang, masasayang yung pagod nyo, masasayang ang buhat nyo. Pagkatapos ko nga pala mag-gym, dumiretso na agad ako kay nanay kasi sabi ko sa kanya kanina, "Nay, babalikan ko yung bibilin ko ha. Ilagay nyo na lang dyan sa likod kasi baka makuha pa ng iba." At pagkatapos ko nga mag-gym, ayun, binalikan ko na kay nanay. Binayaran ko na agad. Tiningnan ko muna kung kasya siya dyan sa motor ko kasi kapag ka hindi kasya, nako, lagot tayo. Mabilis mabubuking na may regalo tayo. Eto nga pala yung binili natin mga pale. May maliit na teddy bear, may puso at may bulaklak. Ayan, kay nanay tayo bumili. Oo nga pala, bumili pa ako ng isa pa na maliit para naman hindi niya mahalata na may regalo tayo sa kanya. Alam niyong nakakatuwa dito sa misis ko mga pale. Kahit sa mga maliliit lang na bagay, natutuwa siya basta alam niya na naaalala ko siya. Dito naman, pumunta naman ako sa isdaan para naman bumili ng paborito niyang hipon. Kasi sa mga hindi nakakaalam, sasabihin ko na, sikreto dapat to eh. Paboritong paborito niya talagang kinakain ay ang sinigang na hipon. Oo mga pale, medyo mahal nga lang kaya hindi ko siya madalas nabibilhan neto. Pero kapag may sobra naman, binibilhan ko talaga siya para naman matuwa siya kapag kakain siya. At syempre, sinamahan na rin natin ng saging, mangga, para naman healthy si baby na nasa sinapupunan niya. Malapit na kasi siya manganak eh, ilang linggo na lang, lalabas na naman ang pangalawang baby namin. At ayun na nga mga pale, kumpleto na ang ating mga binili. Kaya naman umuwi na tayo. Sobrang init ng panahon mga pale, nakakahilo kaya kayo dyan, magstay lang kayo sa bahay kung hindi naman kinakailangan talagang lumabas. Mas magandang magstay sa bahay kasi kahit papano, makakapahinga ka at tumapat ka lang sa electric fan, hindi ka maiinitan. Kaya kayong mga lalaki dyan, try nating appreciate yung mga asawa natin. Kasi baka sa sobrang busy natin sa pagtatrabaho, sa sobrang pag-iisip natin kung paano tayo kikita ng pera, eh hindi na natin napapansin yung mga effort ng misis natin, yung pagmamahal niya sa atin. Dati kasi mga pale, alam nyo, hindi talaga ako bumibili ng mga bulaklak o regalo kapag Valentine's. Kasi nga, iniisip ko, mahal eh. 'Di ba? Napakamahal ng bulaklak ngayon, 2.5, hindi pa ganun kalaki. Eh kung ikain nyo na lang sa restaurant, 'di ba? Eh di nabusog pa kayo. Pero magkakaiba tayo mga pale, diskarte mo 'yan, kaya go lang. So ayun, update mga pale. Tumigil muna ako saglit dahil napapagod ako. So eto, bumili tayo ng maliit dahil para kunwari, yung maliit lang ibibigay natin sa kanya, hindi niya alam may malaking flowers at saka may teddy bear at chocolate dun sa compartment ng motor natin. Eto, binili natin. Mura lang to, tigbe-20 lang. Pero ma-appreciate ng misis nyo or girlfriend nyo. Kaya naman, lagi nyong i-appreciate. It's not about the money, it's about the appreciation, guys.
Wow! Yan ang sinasabi ko sa iyo eh, ha?
Eto. Bumili din tayo ng pagkain. Ayan, oh. Siyempre, alangan namang puro ano lang, puro flowers lang. Walang pagkain, 'di ba? Magugutom 'yun. Ayan, oh.
Ayan. Dito tayo ngayon. Tumigil muna tayo sa ilalim ng puno. Whew. Ayun na nga. Tumigil muna ako kasi galing akong gym, napapagod na, nahihilo ko. Ayan, i-update ko kayo mamaya pag nandun na tayo sa bahay. Let's go! At tumigil nga pala ulit ako mga pale kasi nakalimutan kong itago itong bulaklak na dala ko. Ayan oh, hinahanapan ko kung saan ko isisipit yan kasi hindi naman kasya sa motor. Isinipit ko na lang yan dito sa likod ng short ko para naman kahit papano hindi niya mahalata na may dala akong bulaklak. Siyempre, surprise nga eh, kaya kailangan natin tago-tago yan. Meron ba surprise na nakikita? At ayun na nga mga pale, nandito na tayo sa bahay. So simulan na natin yung mga ganap-ganap natin ngayong araw. Sa part na to mga pale, hindi ko alam kung paano ko chechempo. Hindi ko alam kung paano ko ba ibibigay ito sa kanya, kung paano ko ba sasabihin na Happy Valentine's, may regalo ko sa'yo. Yung mga ganong bagay ba kasi hindi ko naman kasi talaga to nagagawa mga pale. Pero ngayon syempre kailangan natin gawin dahil para naman maiparamdam natin sa misis natin na na-appreciate natin siya. Kaya naman simulan na natin ang plano mga pale in 3, 2, 1, go!
Ano mo? Sabi mo.
Suy! Ikaw!
Sarap mo kasi gate
Ah! Kay kumain ng bala ng pellet ganun!
Oh.
Ay! Inside!
Tapos, naku naman.
Inside!
Kaya ayaw mong ano eh, nakakainis ka tuloy na.
Ah, don't cry na, don't cry, don't cry po! Ay! Ako naman.
Kunin mo lahat ng ano, busog naman siya.
Pellet gun!
Don't eat dirty!
Don't eat dirty, anak ha! Don't eat dirty! Okay, I said... Opo. Hindi na anak, hindi na, hindi na, hindi na. Opo. Don't cry, don't cry na anak, don't cry.
Don't go outside, ah!
Opo. Opo, don't cry na. Don't cry.
Parang di pinapakain.
Don't cry.
Already eat na eh.
Don't cry po, don't cry.
Palo kita, huwag ka eh, palo.
Apacha, apachi, apacha, apachi, apacha, apachi. Ah, ah, ah.
Wow! Yan ang sinasabi ko sa iyo eh, ha?
Happy Valentine's! Happy Valentine's! Happy Valentine's! Mami, give to mommy, give to mommy. Give to mommy. Happy Valentine's! Give to mommy. To mommy! Happy Valentine's! Oh, meron pa si Daddy.
Happy Valentine's!
Wow, there's so many, oh.
Wow! Say to Mommy, Happy Valentine's! Ako, di mo nga pala yung ano, yung gamot ni ano. Ba, mahal, 400.
Oo, ganun talaga.
Naghanap ako eh. Opo. Say to Mommy, Happy Valentine's. Say to Mommy, Happy Valentine's.
Thank you, Daddy.
Ako, ano may gamot na dun sa ano? Hindi ko mailagay sa bag ko, puno ng damit. Happy Valentine's to Mommy. Suyin, say to Mommy, Happy Valentine's. Nasa compartment ng upuan.
What are you doing?
Eh, ayaw na naman.
Mubuk. Habang pinipindot mo, iangat mo yung ano, likod. Ayan, pindutin mo yung ibaba tapos iangat mo yung ano.
What are you doing? Daddy.
Pababa, pindot.
Daddy doing?
Happy Valentine's to Mommy. Ito, Mommy, Happy Valentine's! Wow! Happy Valentine's! Happy Valentine's! Nako, malaki agwa. Wow! This is for Suyin and this is for Mommy. Yay! Makalaki. Oh, happy ka, happy. Happy. Makalabog na naman, kalabugan. Kalabugan na naman. Init eh.